Hindi lang Chocolate Hills, mga tarsier at mga naggagandahang beach meron ng probinsya ng Bohol. Kaya ngayong episode naman ay ipapakita ko sa inyo na napakaraming lugar sa Bohol na kung saan malimit mabisita ng karamihan. Handa na ba kayo? Dahil momotorin natin itong naggagandahang rolling hills sa Benliw Dam dito sa Ubay, Bohol.
Pagkatapos natin akyatin yung Mount Labawan or mas kilala sa Alicia Panoramic Park, ay pupunta na ulit tayo sa ating next destination dito sa Ubay at titingnan natin kung ano makikita nating magagandang lugar sa bayan nila. May nakikita akong lawa dyan, oh. Ayan, oh. Sa gilid lang. Ito siguro yung nakikita ko sa taas. Bala ko sanang lapitan ng drone yan pero hindi ko magawa. Nandito na tayo sa munisipalidad ng Ubay. Tapos napagtanong-tanong ko dito, meron daw magandang puntahan dito nung nagpagas ako kanina. Dito sa may bandang stoplight, kakanan tayo para makita. Tingnan natin kung maganda nga siya. Kung may bibisitahin tayo, samahan nyo lang ako. Yan. So may stoplight. Tingnan natin dito. Ito tayo. Mula dito, pagkanan natin, 15 minutes yung momotorin natin dito, papasok. Wala akong idea kung ano yung madadatnan natin, pero ang sabi daw, may magandang spot daw doon. Medyo papasok pala yung susunod nating pupuntahan dito sa Ubay. At ayan, kumanan lang tayo ng kumanan hanggang sa nandito na tayo. Galing tayo sa mismong munisipalidad ng Anda, Bohol. At dito, ayan, binabaybay natin ang walang pangalan yung kalsada dito. So daanan natin to hanggang sa makarating tayo doon. Ang haba. <laughs> Uy, anong merienda ni ate dun? Off-road na naman. Liblib na masyado itong pupuntahan natin. Pero para naman maipakita ko sa inyo yung pwede nyong puntahan dito sa aming probinsya, eh, eto. Papasukin natin to kahit sa pinakaliblib na parte ng Bohol. Babalik konti na lang, 1.6 kilometers na lang, nandun na tayo. Liblib lang nga lang. Medyo talagang papasok nga lang yung lokasyon natin. Hindi naman kayo mag-aalangan dahil kaliwat kanan dito yung mga tindahan. So kung halimbawa magutom kayo, gusto nyo magmerienda, ayan, meron. Marami ditong mga tindahan tulad yan. O yan, o isa, may dalawa. Halos kaliwat kanan, so wala kayong magiging problema dito. At hindi naman to ganun kalayuan dun sa mismong bayan o sa munisipalidad ng Ubay. Kanan tayo dito sa kanilang Benliw Garbage Cage. Madadaanan natin yung ayan, barangay hall ng Benliw. Papasok na tayo dito sa kanilang ayan, agoy ko, sa barangay Benliw ng Ubay. So mula dito, 1 kilometro na lang mararating na natin yung second destination natin ngayon. So para maiba naman, bukod sa Chocolate Hills, tulad na sabi ko, eto, papakita ko sa inyo yung mga magagandang lugar dito sa aming probinsya. Hindi lang puro Chocolate Hills, Tarsier, at mga man-made forest. Well, common na yan, magaganda na yan. Ipapakita ko pa sa inyo yung mga iba't ibang mga views, iba't ibang mga location dito sa aming probinsya. Kahit liblib yan, papasukin natin yan. Tulad nito. Yan, nag-off-road na naman. Asa ba di? Asan, asan ang pa-Benliw Dam? Aka na, dyan, dito daw. Salamat! So, muntik pa tayo ma-wrong turn. Buti na lang nandito sila ate. Medyo liblib talaga mga kapo. Pagdating. Kanan. Yan.
Agoy, agoy. Ayan oh. Medyo malayo-layo pa ba? Tayo. Sundan natin sila ate. Talagang, you know. Dare! Salamat! Dito daw. <laughs> Susunod tayo, saan ba sila pupunta? Agoy, agoy. So ito yung sitwasyon ng kalsada. Kung bibisitahin nyo itong Benliw. So kayang-kaya naman makadaan dito ng motorsiklo, pati ng mga sasakyan. Hindi naman siya ganun talaga kahirap. Although hindi siya sementado, pero at least kahit papano, safe daanan. Mabato pero okay lang yan. Safe naman siya. Asan na yun? Ayan, nakakakita na ako ng mga ano ulit oh. Looban talaga siya. At ayan, nandito na rin tayo. Kaya ayan, hanap tayo ng pwesto. Tapos baka may makainan dyan. Sana meron. Kung wala tayong makakainan dyan, babalik ulit. Hindi naman siya ganun kalayuan sa mismong bayan ng Ubay or sa mismong sentro ng Ubay. Ay, ay, ay. Off-road lang talaga. Gamit na gamit si ADV na naman sa mga ganitong terrain. Ito na. Narito na tayo. Agoy. Ayun! Wow! Pwede makasulod? Okay, sige. Salamat. So yan, makakapasok pala tayo dito. Ito na yung Benliw Dam na sinasabi nila. Tapos ito yung isa sa mga magagandang view. Kaya gusto ko sanang makita nyo para malaman nyo. Yun yung ganda, di ba?
Natin pasukin yung liblib na lugar dito sa bayan ng Ubay. Dito sa barangay Benliw ay matatanaw na ninyo itong napakagandang dam dito sa kanilang barangay. At ang mapapansin nyo dito, itong lokasyon ng dam na to ay halos katapat ng mismong rolling hills dito sa kanilang bayan ng Ubay. Tignan nyo, ang gaganda ng rolling hills na yan, no?
Itong mismong barangay ng Benliw kung saan matatagpuan itong Benliw Dam ay isa sa 44 na mga barangay dito sa bayan ng Ubay, Bohol. At dito sa mismong dam na to, ito ang nagsisilbing pangunahing irigasyon ng mga magsasaka dito sa mga kalapit barangay. Sa katunayan nga, 5 mga barangay ang nakikinabang sa mga irigasyon ng tubig na nagmumula dito sa Benliw Dam. At dito mga kapo, itong lugar na rin ito ay nagsisilbing control flood area upang hindi umagos ng dire-diretso ang tubig galing dito sa dam. Itong dam na to ay natapos noong taong 2020 at hanggang ngayon may enjoy ninyo ang napakagandang dam na to katapat ng napakagandang rolling hills dito sa bayan ng Ubay. Kung pagmamasdan nyo, yung lokasyon ng Benliw Dam ay perfect na perfect dahil sa likod nito makikita yung mala Switzerland. Bukod sa Chocolate Hills, Tarsier, Loboc River at kung ano-ano pa man, dito sa bayan ng Ubay ay may ganitong klaseng lugar na sigurado akong mag-e-enjoy kayo at mamamangha kayo dahil sa lokasyon niya. Pag pinagsanib ang dam at ang mga rolling hills na yan, tingnan nyo, nagbeberde talaga lahat sila. Oh. We are so thankful dahil nakarating tayo dito dahil ito ay nasa kabilang parte na naman tayo ng Bohol at pinilit natin makapasok dahil looban itong lugar na to, pero worth it na naman ang ating ginawang adventure dahil ayan oh, ang ganda mga kapo.
Totoo nga na ang kasabihan na difficult road leads to a beautiful destination. Hindi man nabibisita ng karamihan ang bayan ng Benliw sa Bohol, sigurado kong mamamangha kayo sa angking ganda na nakatago sa bayan na ito. Kaya sa mga magagawi sa aming probinsya, hindi lang Chocolate Hills at Tarsier meron ng Bohol. Marami pang mga destinasyon ang kailangan nyong makita dahil isa lamang ito sa 81 na probinsya meron ang Pilipinas.